Kuya, nakuha mo yung card mo.
Oo, nalimutan ko nga. O, ito, dami sitaw ano.
Oo. Sagsag ay.
Nato sa kabila. Pipitas din po kami. Nakalimutan ko yung card.
Ah.
O tol, ikaw nang pipitas na rin upo.
Oo.
Ang dami na rin.
Sagsag nga yan.
Mga apat ang bandil. Sige utol.
Oo.
Hala. Ah, mga kaisan. Si Utol na po ang pipitas po ng ating upo. Yan. At si Bunso po ay ano, lalabas po ng kanyang anak. At di ba't na ospital nga po, sabi ko sa inyo, sinugod po natin kamakalwa sa ospital po at nagdumi. Kumbaga nakapangain ata po ng hindi maganda. Oh, mga kaisan, magandang umaga. Yeah. Kanina pa tayong alas 5 mga kaisan. Ay kaya lang yung ating card nalimutan ko. Ay, nakabalik pa tayo pa uwi. Ay na, ay dala ko pati yung minindal sa bag. Ay, yan. Kami po ay pitas uli ngayon. Sinautoy na po ang pipitas. Si Kambal doon sa kabila, doon sa nakasalubong natin. Di naman po kami, sitaw at talong at saka po okra. Din sa kabila. Tayo po ay naghakot po ng ano, ng talong kanina din sa tabi. Naka 5 sako na po kanina eh, yung binuhat natin. Baka kayang-kaya po naman po ang mga 8 sako ngayon. Naay pa po. Oh. Si Kadar mo po ang ano, ang nagkakarga na po nito. Maganda mga kainsan pag ano, kami kahapon po ay umahon din ng Sariaya. Yan ang ano po, tuyot na po yung talong do sa pababa. Ay maigi po't ano, yan, papatayin ko na rin yung patubig. Napapatubigan po ito tuwing ikalawang araw, ikatlo. Yan oh. Kaya po yung bunga ng ating talong ay mahahaba pa rin. Pero yung iba po ay hindi na nila napapatubigan. Hindi na po na ano, hindi na nila nalalagyan ng patubig. Ay naliit po ang bunga. Ay pasalamat po tayo at maganda ang irrigation po namin. Yan oh. Diretso na po ito sa palabak. Nasa labak na po mga kainsan yung ating tubig. Pero uho na uho pa rin po ang lupa. Bago po nakarating din eh, ay mga 3 araw pa rin. Yan, narito na po. Oh. Yan. Narito na ho. Yan. Naay na po sa kalabakan.
Yun, naay na oh. Ay, kung wala po rin tubig, patay po aray. Mga kainsan, bubuhatin natin doon sa kabila. Narito na po si Utoy, si Dasil. Ayun. Malaki ng tubig na Kuya Dasil. Ano po si Kuya Dasil, oh. Utoy. Magandang tanghali, Utoy.
Po. Tanghali po.
Yan, mamimitas na po. Mataas na po si Dasil. Anong height mo na, Utoy? Are. Mga 4, magpa 5 feet siguro, 4 feet. 4 and a half, mga ganun. Taas na. Yan, si Utoy. Utoy, good morning. Si ano, si Gilmar. Kuya Migo. Kuya Migo, yung ay ata ka rin sa akin. Baka si Mother minabiyahe pa kay parin sa to.
Baka nga ako kuya kaya wala pa.
Kaya wala pa, bibiyahe daw siya dun ay. Aba, hindi rin kakayanin ng bata ko to. <laughs> Aba, bubuhatin daw ni Utoy eh. Ay. Ilalabas na pala yung anak ni Bunso ngayon.
Na-hospital na naman po ba?
Ay, sinugod ko sa ospital nung minsan na ano.
Sino po ba?
Nagtae.
Si Renzo.
Jirans.
Oo.
Abay, puno sa obispo.
Pala na hospital na naman.
Abay, sa ano utoy? Sinugod ko dito sa QMC.
Memorial lo.
Sa Memorial. Ay, puro saradong ospital ay. Ano, puno. Ang daming may sakit na bata. May maraming may sakit utoy. Merong available na room ay pampatanda. Bawal daw isama sa bata. Ang bata.
Buti pa't palabas na ulit ano.
Ay, oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mga siyam na karga, 10 sako po pala rin.
Ano? Yung asawa.
Nag-aani ka na ba?
Tatlong sako pala yun.
Ah, puti oh.
Madami rin yung laman.
Marami din.
Tapos na.
Yari na ba?
Nagakot kami eh, tracer na doon, ginagamit.
Ay parang gapasin pa yung iba ah.
Wala na.
Yung ba yari na?
Oo.
Ah.
Karga na.
Ang nilay na nga tayo.
Meron kang plastic ano oh. Kuha dali oh.
Meron.
Puti bigyan talong.
Ay, dali.
Kaya buti plastic yun, kaya ba yun? Maganda ang ani ninyo.
Ganda.
O di kayo na pare.
Ay,
Oh. Tagday pa nga oh, tagday pa oh. Maganda ang ani. Ba't yun ay kulay ganun?
naka 30 rin ah.
Hindi eh, ari, aring huli.
Ah, ay baka ari mga 25 karga.
Kahit ganun may dilaw.
Ay, hindi naman masyado ah.
Ay, ba, akin kaya, ari kaya akin, masa pangit.
Ubus pa gan. Ay, hindi naman tumungo na yung iba ay.
Ari.
Hindi natungo.
Paano kaya yun? Puro utang niya.
Kulyapis.
Ah.
<laughs> Ay, tinan mo.
Tama ka.
Ay, ang itim pa, gawa ng kulugo.
Tama ka makain sa gulay. Nakakabahin ay yung kulugo pag gapas pa.
Kuwari ko wala akong maaani din eh, mapaigi ng, ha?
Meron din. Meron din.
Kakaunti ano?
Marami yan, kaya lang ay hindi mamamahal.
Kakatorsi maganong ano sa ilasan.
14 na. Ay kaya lang, pag nakita ang ganyang kulugo, <laughs> maitim yung palay mo.
Ah.
Kaya
Pangit din.
Pangit ang bigas nun ay.
ayaw ng pagisan.
Ah.
Magalbok.
Oh.
Huwag mo lang punuin.
Ay, dali, pamigay mo sa mga pinsanin mo doon.
<laughs>
Kaya lang hindi pa pamilyan, yung iba may ano.
Iyo, ganyan eh. Hindi naman hindi kita pati ay kahit.
Kaya nga, ipati lulutuin ah.
Kaya ha.
Oh, kadalang-dalang pumunta.
Napansin ko, kasi namumuti. Nakala ko bagong ano pa yan ay.
Hmm.
At nga pa.
<laughs> Hati kayo, ikaw ba?
Meron na, hati kami.
Hati na lang kayo.
Kahit kung yang
Ay, magkano ang palay sa ilasan?
14 nga.
Ah.
13, Bagyo, may kamaganyan.
Maganda. Yan, ganyan pa, ganyan ay 13.
Ay, wala nang... Ay, bakante na naman ang ilasan.
Talo ko, ibang ayaw na uli manubigat.
Ayaw na uli.
Yung iba na ayaw na uli, sinasauli na uli, <laughs> bakit ko na, eh, talo ay.
Uniform.
Ay, kaya nga. Yan, dahil bagsak na naman dito sa amin ay.
Ayan, gawa ng kulugo.
Bakante na naman ngayon.
Ay, sa amin ay mga paiyak din, mga sala din, lalo na yung mga sabing 19. Ay, yan.
Oo.
Maganda-ganda kanin namin dyan.
Ay, naman pala yun eh.
Biganti, tsaka yung 19.
Yung bigante, tama ang bigante.
Maganda pa ang bigante eh. Sana,
Bigante talaga.
Tama yung...
yung may maganda, sabi mo pangit daw ang bigas.
Ay, wala mong magpapangit.
Ay, ayos eh.
Doon medyo durog lang.
Ay, hindi, ayos din. Pag ano eh, tagal ko.
Pero hindi, pero mura. Saan nakakakuha ng bigante?
Eh, pinamimigay ah.
Yun yung bigay lang. Ano naman nakaraan ay wala nang bigay. Kaya, ay, napilitan na rin ako doon sa iba.
Ay di sa amin eh, walang namigay na bigante wari ko eh.
Ay, nauubusan nga tayo.
Wala nga eh.
Kung bagay unang kukuha ang barangay ay Masin, Ilasan, ay kukuha dun sa istakan.
Tayo ang huli.
O ay kung tayo huling kumuha, nakuha na nila yung mga biganti, matitira sa atin mga longpin.
Napipili na din nila.
SL19.
Pero nakakabili kaya sa online nung biganting yun o iba.
Ay, meron naman sa hawa.
Ay, nung nakaraan ay wala. Di sana nga ay bumili niyo iba sa ate kanin na ano.
Ubos din.
Wala man oh, nakaraan.
77, asa, 73.
Ah, eh, pero gusto ko sa susunod ay bigante pag ako'y tatanim.
Tamang biganti.
Yan ang gaganda ng yun lang ang walang tama na bigante ay yung sa upyas.
Gano'n.
Pagkakagara.
Hindi ko nga may bigante ako bumili nung nakaraan.
Aray ah, kung nakita mo rin ginapas namin din eh.
Ah, kita ko ah. Ganda. Sabi ko ganda rin ang pamamalay.
Ay, bigante.
Oh.
Isipin mo aray, naka yung aring bulwagan, yung kangga mo.
Oo.
Apat na kargang malaki.
Ah.
Oo. Yung may tuloy doon, yung katapat, tatlong kargang malaki.
Tamo nga kaya kanina inirgo ko rin si Saya eh, may bigante, ako bibilhin at wala nga ako mabili bigante.
Ganun.
Iba-iba pag bigante ay, ano ko ay.
Kaya nga. Pero meron sa Sariaya niyan. Tatanong ko sa Sariaya.
Ay, pero
Maganda rin ang pamanahon yun.
Aba, eh, kahit ano ang bigante.
oo.
Hindi pati sakitin.
Yan ay mananalo.
Pero nauubos din. Ano, Sariaya wala. Ay, sabi ni Dudi wala nung nakaraan din ay.
Matagal ay. Miskin ay matunaw. Pagbawi niya ang kapal.
Ay, iba oo nga.
Parang SL8 dati, ganun.
Ay, mahina yung silit. Pag yun hindi na kumapalay, wala na.
Wala na ano.
Oo, pero
Nata mo yung tinitracer, oh.
yun ay puro kulay.
Sino nag-aani doon?
Kay Ariel, kay ano, Aldwin na.
Kaya nausap ay.
Kay Baldwin.
Puro kulog ko rin iyo ya, lalo na din pala.
Ari kay maka 20 man lang.
Baka naman, lawak. Maganda rin naman ang bunga.
Pero yun ay yung maganda-ganda yun. Oh.
Yung madilaw.
Sabi ko pag ari ay, sambot puhunan lang sana.
<laughs>
Wala sa amin yung iba yung mga sigalmak din. Kung sabi ay magtutubigan na uli.
Hey, bali wala sa iyo yan ah.
Ah, takip. Lugi sa palay, di pantakip pare.
Yun nga, kumbaga nga diyan ka nakaka...
Nawawala na uli ang bunga at gawa ng hindi naman naulan, tat wala ng bulaklak.
Ba't kaya?
Ay hindi na ulan, kailangan ay ulan.
Isa nga.
Bulok pati pa ganun yung milanta na oh.
Oo.
Di ba pag nababantuan nga ng ulan ay, sa
Mamatay na yan.
Iba ang ulan, iba.
busa ko na para ba na nasa galbo.
Ay, yung bulaklak. Dapat eh.
Tama, ano pati, tama yung epekto ng init.
Siya nga yun ay kulay.
Naliit na. Ito pag ulan uli sa kahahaba.
Siya nga, yun ay kukulay ulit.
Dapat eh, ano, ay, aray mga namumulaklak na.
Oo.
Sobrang init.
Nung isang linggo, pagkakadaming bulaklak na yan.
Ay, ba't naman sa pasarya ya?
Ay, ganoon din, patay na nga doon ang ano.
Patay na.
Oo.
Baka nga sa ibang lugar ay patay na patay
Umahon kami ng Sariaya ay patay na eh.
Hindi mo testingan ng
Ay, baka ako siyang gasolina.
Ay, gano'n.
Hindi ah. Babasahin. Kaso lang, pag baka pag binasa mo yan ng gantong, nainitan na, baka lalong
Oo.
mapasma.
Madinas nga init ngayon eh, kaya talaga nakakaano na.
Walang nangahago, walang naahon.
Wala.
Pag inatok iyahay.
Wala dito. Katigan daw, meron na rin, ano.
Aba, ay lahat. Sadsad nga dyan.
Oh.
Hindi nakabul, mother mo. Hindi yung
Ah, iba't ka lang iyon na. Madam, pare, sulo ko na mamaya din eh.
Oo, kaya ko yan.
Ayos lang.
Dapat tayo online.
<laughs> Yeah, eh.
Hindi na.
Bigyan ito yung merienda si madam mo.
Kaya namahaw.
Madam mo, nakapunta ka na po.
Ah, mga kaisan, na ito na po yung napitas. Ngayon.
Dami utol.
Oo.
Parang mas madami ngayon, ano?
Mas marami.
Madami talaga pare na nakarelate yung mga balo.
Kaya nga.
Walo lang. Ngayon ba ano, 10?
Si.
Ah, 11.
Yung si Sako.
Ito dami.
Madami nga pala ngayon. Kumain na tayo diyan pag ng sitino. Hindi yan.
Dati naman mabilis nito.
Hindi, mamimilipat eh.
Likot.
Pinakamarami.
Puno ngayon.
Ano?
Oo, dagsa. Pare likod.
Magkatay na daw si tatay ah.
Magkano?
Tutulong daw si tatay.
Hindi ba Silvio?
Wala.
Ano? Ano kaya?
Kaya si Delmer, may tiro sabi mo.
May ano daw, mag-aari daw.
Ay, may.
Oo nga, may tira nga. Yung mga
Sa balok ko. Eh.
Uy, lumabas na.
Kuya, klase ito, no?
Hindi ito, parang medyo pangit.
Wala na po ba?
Wala. Yeah. Bah.
Aray, ano? Dari?
Ako ito, ano na yan, pamimigay ko na yan. Bah. Kaya gumuho.
Hindi ho.
Tamo. Ay, wag uy.
Wag, wag. Hindi ko lang ito.
Ah, bundok.
Dami.
Aba.
Ito.
Oh.
Nakasi Bombay, nakan ba ito kayong bulang lang?
Oo.
Dalawa sa. Ah, mga kaisan. Pinakamarami po nga napitas namin ngayon.
Nagtitiis ng hapon.
Asa na butas mo di ari?
Lintik na.
Pareho, kambal.
Titinor naman, titinor po. Meron pa nga palang dumating. Si Kadar mo. Ayun. Oh. Limot na ako madar mo. Yun nga pala may isang karga pa.
Alin?
Dito. <laughs> Limot na ako ay.
Ah, di na muna.
Mamaya ko nitataktak ito. Yan mga kaisan, ito na po yung aming ibibiyahe po. Yung kasama na po sa biyahe. Kala ko kasama ka uto sa biyahe. Ibibiyahe ko na Kuya Dasil ay. Ano to eh?